Mga kapuso, marami sa ating mga kababayan ang binaha dahil sa naranasang kalamidad. Kaya muling nagpaalala ang health authorities sa mga sakit na maaring makuha mula sa paglusong sa baha, gaya ng leptospirosis. Kaugnay niyan, makakapanayam natin ang isang infectious disease specialist na si Dr. Rowena Virrey. Good morning, Doc Rowena, and welcome to Mornings with GMA Regional TV.
Good morning po.
Doc, unang-una po sa lahat, ano nga ba ang leptospirosis at mga sintomas nito?
Ang leptospirosis po ay isang sakit na usually nakikita sa mga hayop. It is a zoonotic disease, sabi nga nila. So sakit siya ng mga animals which can be transmitted sa tao. Okay? So mostly itong animals na are asymptomatic. Wala silang simptomas pero carrier sila ng bacteria. And kadalasan itong bacteria na ito ay nailalabas nila sa kanilang katawan sa pamamagitan ng kanilang ihi. And then when itong ihi po ito ay comes in contact sa maruming tubig or maruming anyo ng tubig, which is gaya ng baha, then natatransmit po ito sa tao. Sa mga sintomas po ng leptospirosis, kadalasan wala ho siyang specific na sintomas, no? It is a flu-like symptom. So para siyang trangkaso na nangyayari ang lagnat, usually 2 days onset ng fever, 2 to 5 days onset of fever. They can present with headache, body pains, tapos pwedeng sumakit ang tiyan, pwedeng mag-diarrhea, pwede po silang mag-rashes.
Doc, nabanggit nyo na yung mga lugar kung saan pwedeng makuha yung sakit na leptospirosis. Pero very common nga itong sinasabi nilang ihi ng daga. Meron pa bang ibang animals? Sabi nyo kasi kanina may mga carrier pa ng bakterya na animals. Ano po yun, Doc?
Apo. Mostly kasi ang implicated ay mga sa daga po. Pero pwede po siyang maging sakit ng aso, ng pusa, ng mga baboy, kabayo, any domestic animals, tsaka wild animals. So pwede po silang maging carrier ng leptospirosis bacteria.
Doc, ano ang dapat gawin upang makaiwas sa sakit na leptospirosis?
Siyempre, ang pinakauna ay ang pag-iwas, okay, sa paglusong sa mga kontaminadong anyo ng tubig gaya ng baha o pagsusuot ng proteksyon kapag tayo po ay may risk na ma-expose sa mga klaseng anyo ng tubig. So, gaya po sa mga magsasaka, ay kailangan magsuot sila ng bota.
Doc, may gamot ba ang sakit na leptospirosis?
Meron pong gamot ang sakit na leptospirosis. Bago po tayo magbigay ng gamutan, kailangan po muna nating maklasify ang pasyente kung ito po ay mild, moderate, or severe. Sa mga mild leptospirosis po, ang antibiotic na doxycycline po ang ibibigay natin. While for moderate to severe leptospirosis, nagbibigay po tayo ng penicillin, which is the drug of choice. At pwede rin po other options ang ibang antibiotics like cephalosporins and ampicillin.
Ano naman ang dapat gawin halimbawang hindi maiwasan ang paglusong sa baha, Doc?
Ano ba ang pwede natin gawin? So kung kaya, maximum tolerance, no? Kung kaya natin umiwas, umiwas tayo. Pero kung hindi po talaga kaya, gumamit po tayo ng personal protective equipment. Ito po yung paggamit ng bota or any kasuotan na magpoprotekta po sa ating balat para hindi po ito mababad sa tubig. Kasi po, hindi po ibig sabihin, ma'am, na pag na-expose ka sa tubig, makuha ka agad ng leptospirosis. Ano? Mayroon pong certain time na kapag nababad po yung paa, yung balat po natin ay lumalambot. And then kapag malambot na po yung skin ng paa, madali po siyang ma-penetrate.
Opo. Gaano katagal gumagaling ang tinatamaan ng sakit na ito?
Kadalasan ng leptospirosis po, majority po is mild disease. So pwede lang po sila trangkaso, pwede po tumagal ng 5 hanggang 7 araw. Pero mayroong ilang percentage, about 5 to 10%, ang nagkakaroon po ng severe or complicated type of leptospirosis na majority po ay namamatay or nangangailangan ng hemodialysis.
And lastly, Doc, paalala sa ating mga kapuso. Go ahead, Doc.
So panahon na po ng tag-ulan ngayon. So sa ating pong bayan or sa ating pong syudad, medyo nasa low-lying areas po tayo at lagi po tayong biktima ng baha. So prevention is better than cure. Hanggat maaaring pigilan po natin ang ating mga anak na ma-expose sa tubig baha, pigilan po natin sila. Kailangan po nating magsuot ng personal protective equipment gaya po ng bota, ng mga kapote. Kapag tayo po ay na-expose sa tubig baha ay mas mainam na gawin po natin. Pero kung tayo po ay na-expose na at depende na sa classification ng risk, saan tayo tumapat, post-exposure prophylaxis po ang katapat po niyan. Pwede po kayong kumonsulta sa pinakamalapit na health center o hospital para sa dose po ng prophylaxis.
Maraming salamat, Doc Rowena, at ingat po kayo palagi.
Maraming salamat din po sa GMA. Salamat din po sa aming Public Health Unit ng Region 1 Medical Center for this opportunity na makapagbigay po kami ng information on leptospirosis.